Laging nakakugli. <laughs> Kaya wala kang malak, makatitira eh, dahil nakikita ka nung, nung, number one eh. Yun ang masama. Dapat kung mag-aasawa ka, may karanga lang kayo iaalay sa misis mo, may bahay na matitira kahit na iniupahan lang o intrasuelo lang, maliit lang na kwarto, pwede na. Ha? Pwede na. Siyempre, sa umpisa naman ng pamilya eh. Hindi naman kailangan malaking-malaking bahay malaking eh. Ka nga, kahit na kulungan ng parang kulungan ng baboy lang, pwede na nakakaraos na rin isang mag-asawa mahirap eh. O tapos, ano pa ibibigay mo lalaki? Yung paglingap mo sa asawa mo. Nararapat mo ibigay yung lingap. Tapos, gano'n din naman, ang sabi doon sa kabila, gayon din naman ang babae, nararapat ibigay sa kanyang asawa, sa kanya nararapat. O, ano ibibigay mo sa asawa mo? Paggalang, serbisyo, ipaglalaba mo. Di ba? Ipagbubuntis mo yung anak mo well, hindi ba gano'n mga kapatid? Hindi nararapat, hindi naman pwede si lalaki magbuntis, kaya ikaw ang magbubuntis. Tama ba o oh, hindi? Wala naman ako nakita mag-asawa nagkontrata. Hoy oh, eh, dear, unang dalawang anak natin, ako magbubuntis. Kaya so, yung susunod na dalawa, ikaw naman. Susunod na dalawa, aking, hindi pwede yun. Eh. Si babae lagi magbubuntis. Kaya eh. ibigay mo sa lalaki yung nararapat. Huwag mo ibabagsak yung anak ni, ni lalaki. Huwag mo pataras pa o papatayin mo. Masama yun. Oh. Pagka ikaw ay hinihiling ng mister mo, hiluran mo nga likod ko. Hiluran mo. Oh. Halimbawa, meron siyang buni doon sa kuyo ko. Eh, lalagyan ng, ano, ng gamot. Eh, ikaw ang maglalagay nun. Eh, baka mahawa ko, ah, hindi, basta mo. Asawa mo yun eh, katawan mo rin yun eh. oh, di ba? Pag may buni siya, may buni ka rin. Okay lang. <laughs> di ba ganon? Pero kung mag-aalis ng buni yung isa, mag-aalis pareho ng bunit ng... Ganon! yun eh. ng Ganyan ang mag-asawa, mga kapatid. Yung nararapat ibigay ni babae ang servisyo, huwag mo ipagkakait. Ganon din naman sila lahat. Huwag mo ipagkakait yung dapat mong ibigay sa asawa. Anong kasunod na talata? Pakinggan nyo. Ang babae ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa. gayon din. At gayon din naman, ang lalaki ay walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi ang asawa. Ito nyo babae, eh, wala kang kapangyarihan sa katawan mo kundi yung asawa. Kaya pag gusto ka yakapin, kaya yakap ka o hindi. O ka, eh, wala kang kapangyarihan sa katawan mo, ibigay mo nararapat eh. O, oh, eh kaya ikaw ako nag-asawa, eh, gusto ko may kaya pa, may kaya pa, may kaya, <laughs> may kaya ka ko sa gabi. Hindi naman pwedeng makatagal ng buong magdamag yun, hindi naman totoo yung kinakanta nila. Ano pa nyo? Magkasayo yung buong gabi, magkaya ka, Masabuong buong magdamag, mangangalay ka noon, dito tao yun. Pero, hallabaw, gusto lang yung mister mo, yakapin ka, eh, payakap ka. Ikaw naman, mister, pag niyakap ka ni misis, payakap ka. Huwag mong tatabigin. Pag uumpisa ng awa yun. Sabi ng Diyos, ang babae, walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawang kundi ang lalaki. Gayun din naman ng lalaki. Walang kapangyarihan sa kanyang sariling katawan, kundi sa babae. Si babae, gusto kang halika ni mister, halika Kung gusto mo na mahalika si mister, mahalikan mo dahil pareho kayo, meron kayong karapatan sa isa't isa. Eh baka mami gusto kong halika ni mister, ayaw mo. Kanyang kuti, iba hahalik, gusto mo. E try, doon ka talaga, kaliwete kang kanan. Hindi <laughs> ba, no? Meron ganun mga babae. Ayan, batas ng Diyos yun, ha? Nasa Biblia yun. Tuloy pa natin. Huwag magtigil ang isa't isa, maliban kung pagkasunduan sa ilang panahon. Ano nyo, yun, magiging yung pagsasama sa laman, tayo, no? lalaki babae, nagtitigil. Kung minsan ayaw mo pa sinisi mga anak, nagtitigil ka, di ba? Minsan ayaw naman ni Mrs. mga anak dahil nagtatrabaho siya, magpipigil ka. Pero ang sabi ng Diyos, huwag kayong magpipigil kung maliba na lang kung pagkasunduan ninyo. Kailangan nagkakasundo kayo, pigil muna tayo. Ah, may plano tayong magtatayo ng bahay Bago tayong mga anak, pigil muna tayo. Kailangan nagkasundo kayo. Baka mamaya, nagpipigil ka, ikaw lang mag-isa. Hindi eh, alam ni mister, maghihinala yun. Bakit kaya ganun ni ko? Ni Kalbit, ayaw pa Kalbit sa akin. Baka kaya may iba na itong ano ah. O, oh, sinikter naman. Bakit ikaw ah? Magpapabango na ako, hindi mo pa ako napapansin. Siguro may kulakisi kang iba, ano? Eh, hindi niya alam, nagpipigil lang si Mister. Kaya ang utos ng Diyos, huwag magtitigil, malibang pagkasundoan sa ilang panahon. Kailangan magkasundo kayo. Oh, wala muna tayo ngayon, ha? Wala. Ay, kasi gusto ko makapagpatayo muna tayo ng bahay, maayos muna ang negosyo, saka ka na magkaanak. Oh, di okay lang pagbayag ni misis. Ano yan, eh? Symbiotic yan, eh. Nagtigil kayo kung payag ang isa't isa. Masama yung nagtitigil yung isa, hindi tinaalam doon sa isa. Batas ng Diyos yan sa mag-asawa, mga kapatid. Kaya alam nyo kung, halimbawa, pasasaganain natin ang ating puso sa batas ng Diyos, mamiminimize yung kagalit eh. Siguro magkagalit man, mga tampu-tampu lang, nakukuha na sa kurut-kurut yung... Diba, no? Pero yung talagang tampuhang magli-legal separation magbabarilan, ha? Magkakalmutan, paglabas eh, parang mga asot pusa kung nagkalmutan eh. Paglabas ni lalaki, kaya kang tagtag kamot ni Miki dito gano'n. Ano nangyari sa'yo? Nasuotay ka eh, ako sa barbed wire. <laughs> eh, saan kay kakamot ng sawa yun? Ano? Yun ang masama, mga kapatid. Yan nag-uumpis na ngayon ang pagkawasak ng pamilya. Pa Itanong mo kay Soriano. Ah, uh, muna ko pong tanong. Uh, tatanong ko lang mo kung ano. <laughs> tatanong ko lang mo. Ang po. Ang katanong ko ay ganito. So, na, uh, tanong ko lang po sa anak ko. How do you know if you're rightly dividing the word of truth or not? The Biblia ang sasagot. Itanong mo kay Soriano.